Tingnan nyo, nakakatuwa. Akala ko sa ibang bansa lang ito meron. Dito sa Pilipinas, meron din palang ganito. Ito yung nakikita ko lang sa pelikula, yung pelikulang Ice Age na nilalaruan nung payat na animal. Ito po siya, oh. Para siyang acorn. Ito po siya, oh. Talaga, wala nito dito sa Pilipinas. Nandito po pala ako sa, uh, malapit po ito sa paanan ng bundok ng Mount Labo. Ito po yung dahon niya, oh. Siguro may nuts ito sa loob. Iuwi ko po ito, i-research ko kung ano po ba talaga ang tawag dito. And then, ito po yung hinog niya. Ipakita ko po yung laman nito sa inyo mamaya. Ito na po yung nakuha ko. Nakaakyat na po ako ng uh, bundok. Andito po yung mga kasamahan ko. Mami, kaway. <laughs> Then, buksan na po natin ito. Pakita ko po sa inyo yung laman niya.
Halika kami nagkano dito. Tapakin mo yan. Dito, yan.
Bato lang po. Yun. O, diba? Hmm, tingnan natin. Ayan, tikman natin. Oh, walang laman. Wala nang laman. Siguro ay luman-luma na ito. Ito na lang po yung buksan natin. Pakita ko sa inyo. Kasi ito, malapit na rin po itong mahinog. Oh. Nagbabrown na siya. Ito na po, buksan na po natin. Yun. Mm. Hilaw pa. Nuts din siya, nuts. Yun oh. Hilaw pa siya. Tikman natin. Grabe yung pawis ko pagkuha nito. <laughs> Nagbaba ako dun sa bundok. Ito po. Tikman na po natin. Para siyang mani. Ang lasa niya na mapakla. Napakapakla ang lasa. Siguro po ay hilaw pa talaga siya. Hindi pa hinog. So unfortunately po wala tayong nakitang hinog na hinog. Ito siya oh. Nakauwi na po ako and nakapag-research na rin po ako. So ayon po sa research ko, ito po ay bunga ng oak tree or ito po ay acorn. So ang pinagtataka ko lang po, eh, wala po nito dito sa Pilipinas. Hindi ko po ma-determine kung ano po ba talaga ito. Kung ito ba talaga yung totoong uh, acorn or bunga ng oak tree. Uh, sa mga nakakaalam po dyan, i-comment nyo po ako kung ano po ba talaga yung tawag nito. At hindi ko po siya uh, maidihan. Uh, ang talaga pinagtataka ko, wala, parang wala dito sa atin ng oak tree. Parang hindi, na, hindi nabubuhay dito sa atin ang, ang oak tree. O, kaya wala po tayong acorn dito sa Pilipinas. So nakita nyo naman po kanina, binuksan ko, meron po siyang nuts sa loob. Tapos yung lasa po niya ay mapakla or mapait. So yun lang po. Comment nyo na lang po ako dyan ha. Bye-bye.